Nakikita nyo isang Filipino-made na suppressor. So putukan natin ng 5 rounds. So hindi ko gagamitan ng earplugs kasi siyempre meron na siyang sound suppressor. So i-aim ko doon sa letter V. Tingnan natin kung ang tama natin andun din sa direction na yon. So sa ating test and evaluation, sasagutin natin ang mga katanungan. Una, hindi ba mag-touch ang bala dito sa dulo? Kasi kung mag-touch yan, for sure, may liko, mag-deflect, hindi tatama sa target. Pangalawa, mainda ba natin, no, ang sound niya? Ibig sabihin, na-reduce ba niya ang sound signature in such a way na hindi maantala ang pag-firing natin dahil hindi sumasakit ang ating tenga. Pangatlo, is it accurate? Magtabi-tabi ba yung tama? In this case, 25 meters. And sa anong layo na makapatama pa rin tayo accurately? Susubukan natin later on ang layo na 100 meters, 200 meters, and probably doon sa 500 meters, titingnan natin kung maayos pa rin ba ang kanyang accuracy. So, from here, panoorin natin, shot grouping exercise tayo sa layo na 25 meters. Tingnan natin kung gaano katabi-tabi ang kanyang tama. So, putukan natin ng 5 rounds. So, hindi ko gagamitan ng earplugs kasi siyempre meron na siyang sound suppressor. So, i-aim ko doon sa letter V. Tingnan natin kung ang tama natin andun din sa direction na yon. Okay? Titingnan natin doon, malaki ba ang bullet drop kasi ang ibang mga suppressor ay nagbabago ang bullet drop for some reasons ng kanyang design, no? Quick look ako, ay clear lang.
Tingnan ko ang dulo. Kasi kapag may mag-ibang color dyan, like color nung dulo ng bala, kulay green ba yan o kulay ito, no? Baka nag-touch. Okay. So far, wala akong nakikita na kakaibang kulay doon sa kanyang exit. Titingnan natin doon sa tama kung ano ang accuracy niya. Let's go! Tan, tan, taran! Lo! Ito yung tama. Ito. Hindi siya accurate. Hindi siya accurate ito. Oh. Hindi siya nagtabi-tabi. Okay? So, failure siya. Para sa akin, failure siya as far as accuracy is concerned. Yung sound niya, okay siya. Ngayon, para ipakita ko sa inyo na talagang ang problema ay ang suppressor, yung sound suppressor, ibabalik ko yung original niya na flash suppressor. So I inspected the suppressor. Tinignan ko dito sa dulo kung may nag-touch na bala. So far, wala naman. Negative. So, for some reason, ay hindi siya accurate. Hindi ko alam ano yung reason na yun. Is it because of the before, is it caused by the baffle design or whatever? Tingnan natin. Ngayon, ipakita ko sa inyo, iputok ko siya without the suppressor. Hindi ba na-charge to? Halika. Halika dito. <clears throat> Okay. Iputok ko ngayon. Walang sound suppressor, wala rin siyang flash suppressor. Tingnan natin. Let's go! Natin.
<laughs> So nakita niyo. So ito yung tama ng ating rifle without the sound suppressor. So ang aking verdict, may problem yung ating sound suppressor. So yung sa nagpadala sa akin, make sure you make your corrections. Tingnan mo uli doon sa loob, buksan mo, tingnan mo ano yung dapat i-correct. After I installed the sound suppressor, kalat na yung tama niya. So yan ang dahilan nun. It's not my marksmanship skill, it's not the rifle itself or the ammo, but it was caused by the sound suppressor. So tingnan niyo sa susunod na videos, abangan niyo, ipa-improve natin yung sound suppressor design at alamin natin kung pwede ba itong gamitin para sa mga tropa ng Philippine Army.